Ah, hello mga parikoy, ah, magandang araw. So sa for today's video mga parikoy, pag-usapan naman yung ah, yung paano ba mag, magsimula ng pag-aalaga ng mga ornamental fish. So, so tips ko lang sa inyo mga parikoy, pag uh, pag tayo bibili ng mga ma- uh, mahiligan natin ng mga ornamental fish, uh, una-una natin gagawin mga parikoy is i-ready muna natin i-set up yung ating uh, lagayan o paglalagyan ng ating ma- uh, mabibiling mga ornamental fish. Uh, napaka-importante talaga parikoy na unahin natin yung pagsiset up ng kanilang uh, aquarium o kanilang sisidlan. Dahil uh, pag tayo bibili kaagad na hindi pa natin na set up yung kanilang lalagyan, uh, lalo na yung pag water conditioning, no? Yung dapat uh, stock water yung ilalagay natin sa ating aquarium. So nasa mga isang araw or dalawang araw ba na pwede na natin sila uh, nating ilagay yung ating mga alagang isda. Uh, yun naman sa tubig, sa quality ng tubig, pag yung tubig nyo ay galing sa gripo or yung chlorinated water, so napakahalaga na i-stock muna natin sa isa hanggang nasa dalawang araw, no? Para mawala yung acidity niya at saka yung yung mga chemical na nasa tubig, lalo na yung chlorinated. So nakasira yun at uh, nakakause ng damage o pagkamatay ng ating mga alagang isda. Uh, tapos pag nakabili na tayo ng mga alaga nating mga isda, yung ornamental fish, uh, i-acclimate din natin yung mga isda natin. So pag nasa lagayan sila, yung nakarapa sila yung sa bag na sa, sa inyong pagbibilhan, uh, may, mas mainam na ilalagay muna natin sila sa ibabaw ng aquarium or if, uh, palulutangin natin sa tubig para hindi sila ma-water shock o para mag-adjust yung yung temperature ng nasa loob sila ng bag at saka yung sa tubig ng aquarium. At saka yung pag-release na naman ng isda, dapat dahan-dahan natin yung uh, i-mix or ipasok yung tubig ng nasa aquarium. At saka natin i-release yung ating alagang isda. Uh, yung mga experience naman yung sa mga yung iba at saka sa hindi pa. So ganun talaga dapat ang gagawin natin pag bibili tayo ng or magsimula tayo mag-alaga ng uh, ornamental fish. So may mga iba dyan na experience nila na Uh, nagugulat sila dahil namamatay yung isda nilang bago nilang bili. Dahil uh, kadalasan ay uh, diniretso nila inilagay sa lalagyan ng yung sa aquarium. So I hope na marami kayong natutunan sa aking mga uh, munting vlog, at sa doon sa iba yung may mga marami ding experience, baka may mai-share kayo or maidagdag pa sa aking uh, munting vlog. So don't forget to uh, like, share, and comment down below sa ating uh, videos para sa more videos pa na ating gagawin, uh, yung sa mga daily tips at saka uh, mga basic tips sa pag-aalaga ng ornamental fish. Uh, maraming salamat at magandang araw.
So I can learn how to love.